Good morning, mga kamogoris! Bagong araw na naman nga nito ay pumunta sa bundok. Samahin man lamang ninyo ako at kita'y mangahoy. At kung may magamit man lamang kita sa pagluluto, eh, eh, eh makawala ng gasul. Ubos na pati yung pinangako ko nung nakaraang araw pa. Eh, maigi rin ba yan naman, ari? Eh, eh, yan. Ay, eto na nga ni. Ay, kita nga ni ay naghahanda na ng ating gagamitin. Ay, siyempre, ay kailangan natin ng ay katawang kamay niyo, oh. Ay, may papun-mapun mapang nalalaman. Ano nga ni naman? Ngasim na na kita man nakapabundok. Ay, makawala man lamang dala kahit kaunting tubig, oh. Eh, anong init na pati, eh, kita'y uuhawin ito. Eh, eto na, ito na nga rin naman kita sa batuhalo. Eh, kita'y dahan-dahan at baka kita ay mapadulas. Kita'y asabihan ng panito. Ay, eto na nga rin naman. Napakabilis pumunta ng bundok. Eh, lumipad ata ate. Ito na nga rin naman at kita nagasimulan na magtaga ng ating apangahoy, no? Ay, hala, pasihi. Ay, hala, taga. Eh, hindi pa nga yung maputol-putol, oh. Ay, napakataas ba yan ng ating itak? Ay, naba, nabali pa sa kakataga, oy, wait, tingni pa. Eh, hala. Eto nga ay at kiti, at kiti nagatimbo na. Ay, napakabilis mag mga hoy, tingni pa, ah. Ay, ito nga rin naman. Kita'y nagasimula na magbigkis ng ating tinimbon. Binigkis ko na nga niya, ari at mm, na kita'y makababa na. At grabe na nga yun namang init. Eh, kita'y matut matutok dito sa bundok. At ako, ito na, ni kita'y kita'y matutok pa ng kay naman. Binigkis ko na rin na rin pinangahoy ko. Ang ginamit ko pala din ay ikon. Baging. At ang matibay-tibay mo naman ang panali ko yan. Yan man din yung gamit sa pangali ko pag wala kang bul. Tingyo. Eh, ala. Ay tapos na nga niya ako magbigkis. At ariyan ay napasaan ko na. Oo, oh, oo, oh, hell. Mapapadpas pa nga niya ako nung... Eh mag-ana nga ni naman kami. Oh, ay tingni pa ay kaya gwapo naman na rin laking ari. Nandito na nga ni tayo sa baba. Eh, grabe ang bilis maglakad eh. Tingni pa. Ay parang baliwala lang. Grabe ang bigat eh. Napakadami oh. At baka, baka kasi bilgalan nito. Ay hindi, magaan lang naman niya. Ah, at, at yan ay tuyo. Katuwa naman kita kumuha ng sariwa at yun ay hindi madali. Kitiya pahirapan na ang sa paggatong. Aga dito na nga ang ating mini vlog. Like and follow my page, Mogolisst T V. Yeba, Kuya.